Makikita sa videong ito ang sobrang daming insektong nagkalat sa kalsada. Parang tunog popcorn kapag nasagasaan sila. Sa sobrang dami nila ay halos wala nang madaanan ang mga motorista. Kaya ang iba ay ginagamitan na ng grader upang alisin sila sa kalsada. Dumagsa ang mga insektong ito nitong June 2023 sa Elko, Nevada. Millions daw ang dami nila ayon sa National Geographic. Matindi talaga ang infestation. Mga daan at kabahayan ay nababalot ng insekto.
Our entire town has just been overrun by these things. I haven't been able to sleep in two nights, and I can't go outside. I honestly can't take anymore.
Cannibal daw ang insektong ito. Nakakadiri at mabaho ayon sa mga residente. Ubos ang mga pananim na madadaanan nila. Umabot sa $25 million o 1.3 billion pesos ang damage na naidulot ng mga insektong ito sa mga pananim ng mga farmers. Kaya malaking perwisyo talaga ito sa mga tao doon. May mga nagsasabi na senyales na daw ito ng katapusan ng mundo at ito daw ay naisulat sa Biblia. Anong klaseng insekto ito? Saan sila nanggaling? At bakit bigla na lamang naglabasan ang milyon-milyong insekto sa Elko, Nevada? Ito ang siyudad ng Elko sa Nevada, USA. May populasyon na nasa 20,564 noong 2020. Pero maliit ang bilang ng populasyon nito kung ikukumpara sa dami ng mga insektong bumulaga sa mga mamamayan ng Elko. Ang mga insektong ito ay tinatawag na Mormon crickets. Nakuha daw nila ang pangalang ito dahil noong ika-19 na siglo, sinira ng mga insektong ito ang mga pananim ng mga Mormons na nanirahan sa Salt Lake, Utah. Pero alam niyo ba na ang insektong ito na tinatawag na Mormon cricket ay hindi talaga cricket? Sila ay isang uri ng insekto na kung tawagin ay shield-backed katydid na kamukha ng mga tipaklong. Hindi nakakalipad kaya gumagapang at tumatalon lamang ang insektong ito papunta sa iba't ibang lugar. Ang mga Mormon crickets ay indigenous o natural na naninirahan sa The Great Basin, isang rehiyon sa Amerika na may malawak na kabundukan, kagubatan at disyerto. At makikita sa rehiyong ito ang state ng Nevada. At nito nga lamang Hunyo ay milyon-milyon ang nasaksihang gumagapang sa buong Elko. Pero alam nyo bang may isang katangian ang mga Mormon crickets na sadyang nakakakilabot? Ito ay ang kanilang pagiging cannibal.
Ang pagkakaalam natin, ang mga insektong gaya ng kuliglig o tipaklong ay karaniwang kumakain ng dahon o damo. Ngunit bukod sa damo, ang mga Mormon crickets ay kumakain din ng kapwa insekto. Karaniwan nga daw nasasaksihan sa mga kalsada na kapag may Mormon cricket na nasagasaan o natapakan at namatay, ay tila zombing sasalakayin at kakainin sila ng kapwa nila. Pero bukod sa kahindik-hindik na itsura, meron bang peligrong hatid ang mga insektong ito? Marami sa mga mamamayan ng Elko ang nagrereklamo sa mabahong amoy nito na parang nasusunog na laman. Pero ang mas pinangangambahang peligro ay ang posibleng aksidenteng idulot nito sa mga lansangan. Kapag nasagasaan kasi ng sasakyan ang mga Mormon crickets, ang kanilang nadurog na katawan ay nagpapadulas sa mga kalsada at may mga naitalang aksidente na dahil dito. Kaya ang mga residente ay gumagamit ng mga walis, leaf blowers at snow plows para itaboy at patayin ang mga insekto. Para naman maalis ang mabahong amoy ay gumagamit sila ng pressurized washer at mainit na tubig na may halong bleach. Bukod dito, nakakasira din sila sa agrikultura. Noong 2001, nabalita na umabot sa $25 million ang damage na naidulot ng mga Mormon crickets. Inubos nila ang mga pananim tulad ng wheat at barley. Ang pagdagsa ng mga insekto ay inihahalintulad ito sa biblical plague o salot. Sa Biblia, ang karaniwang mga insekto na nagdadala ng malaking pinsala sa pananim ay ang mga locust. Kaya may paniniwala nga na ang ganitong pagsalakay ng mga insekto ay paraan daw ng Diyos para parusahan ang makasalanang tao o pamayanan. May mga tao ding sinasabing senyales na daw ito ng end of the world. Ganito nga ba ang nagaganap sa Elko? Well, ayon kay Jeff Knight, ang entomologist mula sa Nevada Department of Agriculture, hindi naman na daw ito bago. Dahil simula 1976 ay 40 times na itong nangyari at natural na talaga itong nagaganap sa Nevada. Normal at parte na daw ito ng kalikasan. Pero ang kakaiba raw ngayong taon ay ang na-delay na pagpisa ng mga itlog ng insekto. Karaniwan kasi napipisa ang mga itlog tuwing spring, pero ngayong taon ay summer na nang sila'y mapisa. Kapag nangitlog ang mga Mormon crickets, karaniwang napipisa ang mga ito sa susunod na taon. Pero may mga itlog na nagiging dormant at nananatili sa ilalim ng lupa ng hanggang 11 years. Ang mga dormant na itlog na ito ay Posibleng maipon hanggang magkaroon ulit ng tagtuyot na mag-e-expose sa mga itlog hanggang sila'y mapisa. Posibleng 10 hanggang 15 years ay walang lalabas na mga crickets hanggang bigla na lamang susulpot ang dagsa-dagsang insekto. Ganon ang nangyari noon. Nang simula 2008 ay halos walang mga crickets. Pero pagsapit ng 2019 ay bigla na lang nagsilabasan ang sobrang daming Mormon crickets. At malamang na ganito rin ang naging sanhi ng kasalukuyang pag-atake. Posibleng manatili ang mga insekto hanggang Agosto. Pero saan naman ba napupunta ang mga insektong ito? Magugulat kayo sa masaklap nilang tadhana. Ang mga lalaking cricket ay namamatay matapos makipagtalik. Namamatay naman ang mga babae matapos mangitlog. Nasa 2 to 3 months lamang ang tinatagal ng buhay ng Mormon crickets, depende sa temperatura ng lugar. Nagustuhan niyo po ba ang content natin ngayon, mga ka-awesome? Kung oo, ay mag-comment po kayo ng big yes. This is your Ate O from Our Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!